Dito ang daanan ng mga free gold guys. Mga ka gold boy. So dito sila dadaan sa yung nilagay nating pang gold trap. So ayan, bukas tingnan natin kung mayroong free gold na nahuli dito guys. So dito daanan ng free gold. So doon sa nilagay nating screen dito. So dito sila matatrap sa screen. So araw-araw natin itong ginagawa para mas maraming free gold tayong makukuha. So medyo masikip ang daanan dito guys. So itong free gold galing sila sa itaas. So sa next video natin mga ka free gold, mga ka gold boy, so tingnan natin kung marami ba tayo makukuha ang free gold. So ngayon nasa ilalim tayo ngayon. So sana hindi pa nakapag-subscribe, pwede kayong mag-subscribe. Malaking tulong na yun mga ka gold boy.